Shiro. Si Apollo. Apollo, akala ko ba namamasyal kayo? Bakit naiwan kayo dyan? Ha? Shiro. Oh, parang nagagalit na si Apollo. Apollo, halika. Come. Apollo, come. Come. Etong cat na to kasi, Persian siya, pero masungit siya. Masungit. Kulay blue yung eyes. Apollo. Apollo. Hindi ka naman pwedeng makawala eh. Ang ingay naman ni Jiggy. Yung isang dog sa loob, naiinggit siya. Gusto niyang lumabas. Halika na. Apollo, halika na. Apollo. Halika na, dali na. Mamamasyal sila kaya lang. Ano. Hindi ka pwedeng umalis. Eh, gustong gusto niya yung kinikiliti yung liig niya. Ginaganyan siya. Ang cute, cute. Ganyan, oh. Tawagin mo na mama mo. Apollo. Ayaw niya lumapit eh.
Dapat di mo na kinuha yung mahaba. Maganda tignan yun eh.